Mahal na araw ng 2015 sa London, may mga lalaking pumasok ng walang pahintulot sa Hatton Garden Safe Deposit Company. Isa itong underground safe deposit facility. Ang mga lalaking ito ay mahina na ang tuhod at hirap na magbuhat ng mabibigat dahil ang mga ito ay mga lolo na. Pero kahit lolo na ang mga ito, ay nakapagnakaw pa rin sila ng 200 million pounds na halaga ng mga diamante at ginto sa lugar na ito nang walang kahirap-hirap. Sino kaya mga lolo na ito? Paano nila plinano at ginawa pagnanakaw kahit na sila ay matatanda na? Iyan ang alamin natin sa JP Amazing Stories. Noong January 2015, 3 buwan bago ang nakawan, may mga magkakaibigang lolo ang nagkita-kita sa isang bahay para mag-usap. Ang pag-uusapan nila ay hindi tungkol sa mga kalusugan nila, hindi din tungkol sa mga apo nila, at lalong-lalo na hindi tungkol sa mga rayuma nila. Kung hindi, ang pag-uusapan nila ay kung paano nila nanakawan ang Hatton Garden Safe Deposit Company. Ano ba muna ang Hatton Garden Safe Deposit Company at saan ito matatagpuan? Ang company na ito ay matatagpuan sa Hatton Garden, Diamond District sa London. Ito ay isang commercial area na kung saan makikita mo ang bawat street ay mayroong mga tindahan ng mga diamonds, gold at jewelries. Kaya ang lugar na ito ay sabihin na natin madaming naakit na masamang loob, lalong-lalo na ang mga magnanakaw. Kaya ang mga nakatira at may negosyo dito ay laging kabado dahil baka may mga masasamang loob na magtatangkang nakawin sa kanila yung mga pinakamahalagang mga diamond na hawak nila. Kaya noong 1940, itinayo ang Hatton Garden Safe Deposit Company. Ang layunin nito ay para siyang taguan ng mga diamante, mga ginto at mga alahas. Bantay sarado ang building na ito. At ang mga lagay ng mga alahas ay steel at concrete na binabantayan na mahigpit ng mga gwardya. Kaya kampante ang mga nagpapatago dito na safe ang kanilang mga iniingatang mga ginto at diamante. Kaso hindi sila safe sa mga lolo na ito na may masamang balak sa lugar na ito. Sino ba ang mga lolong ito? Kilalanin natin.
Order.
Ang unang lolo natin ay si Brian Reader, 76 years old. Ang tawag nila sa kanya ay Governor. Nakulong na siya nung kabataan niya sa kasong robbery. Ang sumunod naman ay si Terry Perkins, 67 years old. Nakulong na din siya nung kabataan niya sa kasong robbery din at nakulong siya sa loob ng 22 years.
Isa siyang diabetic, kaya medyo madami na din siya nararamdaman sa katawan niya. Ang sumunod naman ay si John Collins, 74 years old. Nakulong na din siya noong 1961 sa kasong robbery at theft. Ang huli naman natin ay si Danny Jones. Siya ang pinakabata sa apat. Siya ay 60 years old. Nakulong na din siya noong kabataan niya sa kasong robbery at burglary. Silang apat ay sabihin na natin mga veteranong magnanakaw. Kaso ngayon matanda na sila ay wala na silang ginagawa sa buhay. Ang mga anak naman nila ay may kanya-kanya ng pamilya. Matagal na sila nagretiro sa pagnanakaw. Kaso namroblema sila dahil matanda na sila at wala naman sila naipon sa bangko. Wala din silang pensyon na natatanggap buwan-buwan. Kaya napagkasunduan nila na magnanakaw sila sa huling pagkakataon. Kumbaga ang nanakawin nila dito ang magiging pension fund na nila. Kaya ang tinarget nila ang Hatton Garden Safe Deposit Company dahil alam nila nasa loob nito ang mga mamahaling mga diamante. Kumbaga sa isip nila, jackpot sila dito pag matagumpay nilang manakawan ito. Nagplano sila na maigi kung paano ang strategy na gagawin nila. Ang isa sa kanila ay umupa pa ng vault sa Hatton Garden para makita niya ang layout nito sa loob. Si Danny Jones naman ay nag-research tungkol sa mga gagamitin nilang mga equipments. Nung nabili na nila ang mga drilling machine, ilang linggo din sila nag-ensayo. Dahil syempre, mahina na ang mga katawan ng mga lolo natin. Lumipas ang 3 buwan at ito ay buwan na ng April, handa na sila sa gagawin nilang pagnanakaw. Tsetsempuhan nila ang pagnanakaw sa araw ng Easter Bank Holiday. 4 na araw ang holiday kasi sa London pag ganitong panahon. Kumbaga, katumbas ito ng long weekend ng mahal na araw sa atin. Ilang araw di mawawala ng tao ang lugar na ito. Kaya magandang pagkakataon ito sa kanila. April 2, 2015. Ito na ang gabi na nanakawan nila ang Hatton Garden Safe Deposit Company. Hindi sila magkakasabay na dumating sa Hatton Garden para syempre hindi mahalata ng mga tao sa paligid ng building. Ang unang dumating ay si Brian Reader ng 7:30 p.m. Siya ay dumating sakay ng bus. Ginamit pa niya ang senior citizen card niya para makalibre sa bus. Noong 8:20 p.m. na, dumating naman ang ibang sakay ng isang white na van. Ang nagda-drive ng van ay si John Collins. Nagsama pa sila ng isa para makatulong nila ito. Pumarada muna sila sa kabilang kalye habang hinihintay ang iba. Nakasuot sila ng high visibility vest para kunwari mga gas contractor sila. Noong 9 p.m. naman, may dumating naman isang lalaki na may dala-dala isang bag na kunwari bitbit niya ito sa balikat niya. Pero style niya lang ito. Tinatakpan niya talaga ang mukha niya. Dahil alam niya ang mga dadaanan niya ay may mga CCTV. Tawag nila sa lalaking ito ay Basil. Sinama nila ito dahil ito ang expert sa mga electronics. Dumiretso agad siya sa front door ng building. Wala niyang kahirap-hirap na nabuksan ang pinto. Alam niya kasi ang mga security guard ay nasa kabilang building at wala mismo dito. Relax lang siyang pumasok sa loob na akala mo hindi kinakabahan.
Dumiretso agad siya sa likod ng building at binuksan niya ang fire escape door. Nung nabuksan na ang likod, dumating naman ang puting van at pumarada sa harap nito. Pinagtulungan nilang ibaba ang isang garbage bin. Dito kasi nakalagay ang mga equipments at tools na gagamitin nila. May kabigatan na mga ito, kaya medyo hirap na hirap ang mga lolo natin sa pagbaba. Yung puting van naman ay pumarada sa kabilang street ulit. Siya ang magsisilbing lookout para sa grupo. Pumasok na sila sa fire escape door at naglakad pa sila ng ilang hakbang hanggang may binuksan pa sila na isang pinto. Pagbukas nila ng pinto, may hagdan na papuntang basement. Bumaba sila dito. Hirap na hirap nilang ibinaba ang garbage bin sa basement. Pagbaba nila, dumiretso na sila sa pinto ng mga vault. Pero hindi agad nila ito binuksan dahil alam nila may alarm ito. Ang ginawa ni Basil at ang isa niyang kasama ay umakyat sila ng second floor. Pumasok sila ng elevator at dinisable nila ito. Pagka-disabled nila sa elevator, binuksan nila ang sahig nito at tumalon papuntang basement. Dito na nila binuksan ang pinto ng elevator sa pamamagitan ng metal shaft. Nung mabuksan na nila ito, gumapang sila palabas at dumiretso sa cupboard. Nakalock din ang cupboard pero walang hirap ito binuksan ni Basil. Pagkabukas niya ng cupboard, hindi na siya nagsayang ng oras at dinisabled na ang mga alarm. Ginupit din niya ang linya ng power na nagkokontrol sa parang rehas na nakaharang sa pinto. Nung nawala na ng power ito, dali-dali nilang inislide ang rehas at binuksan ang pinto. Tuwang-tuwa nang pumasok ang iba nilang kasamahan. Ginupit nila ang pangalawang iron gate at pumasok sila dito. Nasa harap na nila ang pader na kung nasaan nasa loob nito ang mga daan-daang vault na naglalaman ng milyong-milyong halaga ng mga diamante. Inilabas agad nila sa garbage bin ang mga drilling equipments nila at sinet up na nila ito. Nung maset up na nila ito, inumpisa na nila pagdidrill. Ang pader ay may kapal na kalahating metro. Kaya ang pagbubutas nila ay umabot ng 30 minutes bawat butas. Tatlong butas ang ginawa nila para magkasya ang tao sa pagpasok dito. Imagine niyo ang hirap na ginawang pagbubuhat ng mga lolong ito. Ang hindi nila alam, yung sinira nilang alarm ay may technology na makakapag-send ito ng text sa security guard pag may gumalaw dito. Ang security guard ay nasa kabilang building na nasa kabilang street. Nung matanggap niya na yung text, pumunta agad siya sa building ng safe deposit. Ang pagkakamali ng guard, chinek niya lang ang harap ng building. Dahil sa wala naman siya nakita o narinig na kakaibang ingay, kaya umalis agad siya dito. Iniisip niya baka nagmalfunction lang yung alarm kaya nag-text ito sa kanila. Dito sinuwerte ang mga lolo. Tuloy pa din sila sa pagdidrill, kaso may nakaharang dito na napakabigat na steel cabinet. Nung tatangkain na nila, itulak ito sa pamamagitan ng ramp, bigla naman ito nasira. Kaya no choice na sila kundi umuwi muna at bumalik na lang ulit bukas ng gabi dahil bibili muna sila ng bagong tool na gagamitin nila.
Kinaumagahan, si John Collins at Danny Jones ay sakay ng puting Mercedes. Papunta sila sa isang tindahan ng mga machine na malapit lang din sa Hatton Garden. Bumili sila ng bagong hydraulic ram. Ito ang gagamitin nilang panulak sa mabigat na steel cabinet. Pagkatapos silang bumili, umikot muna sila sa street kung saan malapit ang safety deposit building. Chinek nila kung may nakatuklas na bang guard o pulis sa mga ginawa nila. Pag-ikot nila dito, wala naman sila nakitang kakaiba at tahimik lang ang lugar. Kaya sa isip nila, wala pa nakakatuklas sa ginawa nila. Kaya kinagabihan, bumalik ulit sila sa Hatton Garden, kaso hindi na bumalik si Brian Reader at Carl Wood dahil kinabahan na sila. Kaya yung apat na lang ang pumasok. Ginamit nila ang ram at napatumba na nila ang steel cabinet na nakaharang dito. Dali-dali silang pumasok sa butas at kinuha na nila ang mga diamante, mga ginto at iba't ibang mga alahas na nagkakahalaga ng 200 million pounds. Pagkatapos nila mailagay sa mga bag nila ang mga ninakaw nila, lumabas agad sila at sumakay sa puting van. Tuwang-tuwa sila at matagumpay na nakapagnakaw sila ng walang kahirap-hirap. Sa isip nila, yun na yung huling pagnanakaw nila. At ang paghahatian nila dito ay yun ang magiging pensyon nila hanggang sila ay pumanaw. April 6, 2015, nag-resume ng office pagkatapos ng holiday. Pumasok na mga guards sa loob ng building at laking gulat nila nang makita nila ang mga butas. Pagsilip nila sa butas, nakita nila ang nagkalat ng mga vault. Tinaas na nila ang alarm at nagkagulo na sila sa loob ng building. Dali-dali silang tumawag ng mga pulis. Umabot na ang balita sa mga media at binalita agad ito sa TV. Buong mundo ang nagulat dahil ito na pinakamalaking nakawan na naganap sa Hatton Garden District. Nagdatingan na ang mga forensic investigators at wala sila nakitang clue, fingerprints o laway man lang na magtuturo sa mga kriminal. Ang meron lang sila ay ang mga CCTV camera, pero chinek din nila ito kaso hindi nila nakita na maayos ang mga mukha ng mga dumadaan. Pero mayroong isang CCTV sa Hatton Garden na kaya makadetect ng mga plate number ng mga sasakyan. Ang tawag nila dito ay ANPR o tinatawag nilang Automatic Number Plate Retrieval. Napansin nila na may isang sasakyan na nakailang balik sa street na yon at ito ang puting Mercedes. Napansin din nila na ang Mercedes na ito ay dahan-dahan na parang sumisilip sa Hatton Garden Safety Deposit Building. Kaya nagkaroon sila ng interest kung sino ba ang nagmamay-ari ng puting Mercedes na ito. Nalaman ng mga pulis na ang sasakyan nito ay ginamit para bumili ng equipments sa isang equipment store. Pinuntahan ng mga investigador ang equipment store na ito at hiningi ang mga resibo ng mga naging customer nila sa araw na yon. Dito nila nakita ang isang resibo na may biniling isang hydraulic ram at ito ay nakapangalan kay John Collins, ang nagmamay-ari din ng puting Mercedes.
Inalam ng mga pulis kung saan ito nakatira. Ang ginawa nila ay sekretong sinurveillance ng mga pulis ang bahay ni Collins. Dito nila nakita na nakaparada ang puting Mercedes sa harap ng bahay nila. Ilang araw nila sinurveillance si Collins. Sekreto nilang linagyan ng audio recording device ang puting Mercedes. Hanggang isang araw, lumabas ito at nakipagkita kay Danny Jones. Dito nila nalaman na kasama si Danny Jones nung bumili si Collins sa equipment store. Nagkita-kita ang apat na lolo sa isang restaurant at dito sila nagmi-meeting palagi. Hindi nila alam, na katabi lang na lamesa nila ay mga undercover agent. Nakita pa ng mga undercover kung paano pinagmamalaki ni Danny Jones at dinidemo pa niya ang paghawak niya sa drilling machine nung gabi ng pagnanakaw. Nag-uusap din sila kung paano nila paghahatian ang mga ninakaw nila. May 16, 2015, nakita ng mga undercover agent na may bitbit na malaking plastic si Danny Jones na ipinasok sa isang bahay sa Sterling Road. May 17, nagsuggest si Collins na doon na lang sila sa car park ng workshop ni Doyle magbigay ng mga parte nila. Si Doyle ay isa nilang kaibigan na madadamay sa ginawa nila. May 18, nakita si Jones at Perkins na inilalabas na nila ang isang garbage bin. Kumuha sila ng taxi para isakay ito. Dumiretso na sila sa Doyle's workshop. Ang garbage bin ay pinasok na sa Mercedes ni Collins. Sumama na rin si Jones, Perkins at William Lincoln papunta sa isang bahay sa Sterling Road. Pagpasok ng apat sa loob ng bahay, ito na ang pinakahihintay ng mga pulis. Dito na pumasok mga pulis at hinuli nila ang mga ito. Rinaid din nila ang buong bahay. Nakita sa kanila ang mga diamante, ang mga ginto at mga alahas. Wala nagawa ang apat na lolo at tahimik lang sila sumakay sa mobile na nakaposas. Sinampahan sila ng patong-patong na kaso. Yung iba ay umamin sa ginawa nilang kasalanan. Si Jones naman, tinuro niya sa mga pulis kung saan nakatago ang ibang diamante. Ito ay inilibing niya sa sementeryo. May tatlo pang mga lalaki ang sinama sa kaso. Ito ang mga tumulong sa kanila sa pagtatago ng mga ninakaw nila. Pero si Basil ay hindi na nila nakita dahil hindi alam ng mga lolo ang totoong pangalan nito. Codename lang ang Basil na ginagamit niya. Ikinulong sila ng mahigit na 10 taon. Si Terry Perkins ay pumanaw sa kulungan dahil na rin sa komplikasyon.